Magandang araw po sa inyo. Welcome po sa aking channel. Please like and subscribe po. Kung meron po kayong mga katanungan ay akin po sasagutin sa comment section. Salamat po. Paano nga ba ang transfer of ownership sa L T O? Ano-ano ba ang mga kailangan na papeles at paano ang proseso nito? Magpunta sa H P G, Highway Patrol Group. Dalhin nyo ang inyong mga papeles ng sasakyan. Ipakita nyo sa tauhan ng H P G at sabihin na for transfer of ownership. Pagkabigay po sa inyo ng order of payment ng tauhan ng H P G ay magpunta na po kayo sa Land Bank upang magbayad. Pagkatapos nyo po magbayad sa Land Bank ay dalhin nyo na po ang inyong sasakyan sa Crime Lab para sa inspection. Dalhin nyo po ang resibo ng binayaran nyo sa Land Bank. Pagkatapos nyo po sa Crime Lab ay magpunta na po sa H P G para kumuha na po ng clearance. Dalhin nyo rin po ang inyong sasakyan dahil kukuhanan po ng litrato. Pag nakuha nyo na po ang H P G clearance ay magpagawa na po kayo ng insurance na nakapangalan sa bagong may-ari. Ihanda na ang inyong mga papeles tulad ng original R C R, original deed of sale, dalawang valid I D ng vendor at vendee, clearance from H P G, macro etching from Crime Lab at inspection form na makukuha sa L T O. Pagkumpleto na po lahat ng papeles ay magpunta na po kayo sa L T O upang magbayad para sa transfer of ownership. Sana po ay nakatulong ako sa pagbigay ng impormasyon tungkol sa transfer of ownership ng sasakyan. Maraming salamat po at huwag po kalimutang mag-like at subscribe.